Hello, mga kabayan, welcome to Click and Buy Online Shop.
Alam niyo ba, mga kabayan, pwedeng-pwede ito sa inyo, lalong-lalo na hindi kayo makalabas, wala kayong off, pwede kayong mag-order dito dahil lahat ng mga Filipino food na hinahanap niyo is nandito na at meron pa silang mga beauty product dito. Sa dami ng mga Filipino food dito, magsasawa ka lang bumili.
Cheez It, 3 for 13 QR. Kiri, 3 for 15 QR. Datu Puti Toyo for only 8 riyal. And alam niyo ba guys, itong bagoong 2 for 20 riyal. Lucky Me Pancit Canton for only 13 QR. Kopiko for only 2 for 29 QR. <laughs> Ayan, may Star Margarine dito. Star Margarine ng pancake mo. Tiyan. Kabayan, kabayan, marami mga Pilipino po dito. <laughs> Jasmine rice, 2 kilo, 17 QR. <laughs> Mogo Mogo, 6 pieces, 24 riyal. 55 tuna, 3 for 18 QR. Kabayan, hindi lang grocery ang meron dito, meron din silang beauty product. O, tingnan na naman kabayan, ang daming beauty product dito. Alam nyo ba, itong Beauty White na to, kapag bibili ka ng tatlo, 99 QR lang at meron kang free Kagayako. Beauty White Rejuve Set, 3 for 99 QR at meron kang free Kagayako. Kagayako Rejuvenating, only for 95 QR at meron kang free Kagayako. Alam niyo ba mga kabayan, lahat ng skincare beauty product, pag makabili kayo ng 99 QR, meron kayong free Kagayako. At siyempre mga kabayan, ang trending na Piare, sabon ng mga OFW, 3 for 12 riyal. Gori Beauty Cream, only for 15 QR. Slimming Coffee Tokyo, 2 for 99 QR. At meron kang libre na Kagayako. Shawel Sakura Lotion, 39 QR. Luggage bag, one set, small, medium, large, 199 QR. And alam niyo ba mga kabayan, ang Click and Buy online shop is nag-accept sila ng GCash, PayMaya, Ooredoo Money, and cash on delivery. And alam niyo ba mga kabayan, kung makabili kayo ng 49 QR is free delivery lang yan. Wakir to Doha until June 22 to end of June.
Hello kabayan! Hanap mo ba ay Filipino food? Nagki-crave ka na ba ng mga Filipino food? Naku guys, sagot ka ng Shopwise. Dito lang yan sa may Al Sadd Mall. Malapit po sila sa Jawan Metro kung gusto niyo mag-metro. 24 hours po sila open. Free delivery po around Al Sadd. So yan po yung kanilang mga promo. Ang dami nilang mga promo dito na makatipid kayo guys. So yan, sa lahat po ng gustong mag-order, hindi makalabas, nag-work inside the house na mga kababayan natin is pwede kayong mag-order sa Rafiq, Suno, Talabat and Delivery Row. Pwede kayong mag-order doon, guys. Ito po yung kanilang mga Nescafe. May iba't ibang Nescafe sila. Lahat po ng gusto nating bilhin dito, may mga delata sila, mga noodles sa Pilipinas, ganyan. Ang dami nila mga chips na galing sa Pilipinas, marami sila dito. So, arat na, char. Yung Skyflakes, guys, tag 4 riyal lang. 22 lang yung Buldak. Ay, yung jasmine rice na favorite natin na rice sa Pilipinas. Tapos may mga sabon dito na mumura lang. Malalaking sabon yan, guys. So, yan, yung mantika nila is mura din yung mga mantika nila dito. Kaya hindi na nakapigil yung mga pinsan ko mamili dito. Char. Tapos yung ano, malapit sa Al Sadd, guys, is pwede kayong bumili ng tubig dito kasi mura lang yung tubig nila. Ang Gatorade nila dito is 1 riyal lang, di ba? Sana all. Marami silang mga promo ngayon, guys. Every weekend is promo sila. So yan po, guys, don't forget to like and share the videos. Tag three friends here in Qatar. Follow Shopwise Hypermarket page, Facebook page nila. And then, mananalo po kayo ng 50 QR each. 10 po yung need namin na mananalo ng 50 QR voucher. That's all. Thank Hello, mga kabayan! Saan ba matatagpuan ang affordable na beauty product dito sa Qatar? Sa taas lang yan ng Puregold at the Philippine Store.
Tokyo Coffee, only 48 riyal. Shabu Apo, only 48 riyal. Licho Coffee, only 49 riyal. Pampa-slim. Brazilian Botox, only 38 riyal. Ooh, sana all. And siyempre, ang Brilliant Skin. Rejuvenating, 25 riyal only.
At yan, mga kabayan, marami pa sila ditong set na tig 25 riyal lang. Sa halagang 25 riyal is meron ka ng pampaganda. Char. Tapos marami silang mga vitamin dito, guys, na pwede natin mabili. Meron silang mga Myra E, Necothion, Beauty White, at marami pang iba. So, nagte-trending sa UAE, guys, na ihalo sa lotion ng dalawang to. Nako, nandito na rin, guys. At mga Coffee Slim, nako, marami silang Coffee Slim dito at sunscreen dahil summer ngayon, kailangan natin mag-sunscreen. Sa lahat po ng mag-orders, meron po silang Facebook account at meron silang TikTok account. Ilalagay ko lang dyan sa taas. Oh, yan. Dami nilang sunscreen dito, guys, no? Ang mumura lang ng sunscreen nila. Need natin ng sunscreen ngayon dahil tag-araw. Kailangan natin pangalagaan ang ating skin, char. Ako lang naman ang hindi nag-aalaga sa skin ko, guys, kasi nga sensitibo masyado yung skin ko, guys. So that's all for today. Thank you very much.